Good morning! On the way po tayo sa trabaho. The time is 2:40 a.m. Nasa city po tayo.
So ito pala ang bago kong trabaho bilang helper dito sa tindahan ng mga gulay at prutas. Dumating kami dito sa Melbourne City 2 days ago. Tapos bumili kami dito sa tindahan na ito sa Shane Fruits. At I did not expect Pinay at Australian pala ang may-ari nito. So since nandito po ako sa city, gusto ko pong maranasan kung ano ang buhay, trabaho sa city. Obviously, ibang-iba to sa trabaho kong ginagawa sa pamimitas ng prutas. Kaya it's nice to experience at ang dami ko pong natutunan. Ito pala si Arabella, siya po ang asawa ng may-ari nito. Isa po siyang Pinay na napakabait. Sinasabi niya po sa akin kung ano po ang gagawin ko dahil this is my first time. Dumating yung mag-asawa by 1 a.m. pa lang sa tindahan nila. So dumating ako dito around 2 a.m. So ganun pala kaaga ang preparation nila. Nag-decide po talaga ako na mag-volunteer ako sa tindahan nila to challenge myself kung gaano po ito siya kahirap compared to fruit picking to this. Ngayon ko lang din po ito nalaman. So 'di ba, because of my experience, pag may-ari pala kayo ng tindahan, ganito pala talaga siya kaaga yung preparation pagbukas ng tindahan. Bukod sa paglalagay ng mga display ng mga gulay at prutas, busy din sila sa mga dumadating na deliveries, mga bagong arrival na mga gulay at prutas. I did not expect ganito pala siya ka big responsibilities pag may tindahan kayo dito sa Australia. So imagine 1 a.m. pa lang ay super busy na yung mag-asawa sa preparation. 1 a.m. pa lang super kayod na while yung iba natutulog pa. And of course, napakahirap yun kasi feeling mo gusto ko pang matulog. Akala ko nga yung gumigising kami by 4 a.m. napakahirap na yun kasi napakaaga. Yung pala may mas maaga pa po pala. Pagdating ko dito kanina, halos empty po talaga ito lahat, yung mga lagayan. So actually, medyo slow siya kasi bawat nilalagay namin ng mga items, ng mga gulay at prutas, hindi lang yung basta-basta tinatapon mo lang dyan, basta may display ka na. Yung nanonotice ko talaga, very professional po yung pagka-display nila sa mga gulay at prutas. Pagdating ko dito sa Queen Victoria Market, actually, parang sila talaga yung unang nag-open sa tindahan. So, meaning sila po talaga ang pinaka makayo dito. So, ngayon ay nandito tayo sa labas, nagdi-display po ng oranges, apple, Golden Delicious po yan. And tinutulungan ko yung asawa ni Bella while si Bella naman busy doon sa kabila. Alam niyo, while I'm doing this, ina-arrange ko yung mga prutas, apple, mandarin. Parang feeling ko attached pa rin ako sa kanila dahil sa trabaho ko. Feeling ko, pinipitas ko to na apple, pinipitas ko to na mandarin.
At ito ang ginagawa namin. Tingnan niyo po, parang nagkalkal po kami <laughs> ng ukay-ukay. Mag-display po kami ng litos. So, bago pala nila dinidisplay yung litos, ganito pala ang ginagawa nila. Kailangan mo muna hiwain dahil nga yung mga customer daw nila very, very fussy. So, kaunting dumi lang yan, kaunting damage lang yan. So, syempre, sayang din po siya kasi bawas timbang din po yan. Pero kailangan talaga nila mag-sacrifice for the customer, happy customer. Sabi ko nga kay Bella, parang wala namang problema ang skin na ito. It looks very, very fresh. Pero dahil sa napaka-high standard ang mga customer dito, dapat talaga everything in good quality talaga. And of course, ginagawa nila ito para mabenta talaga yung mga gulay at prutas nila. Kasi otherwise, pag hindi mabenta, malulugi sila, di ba? At ito naman yung cauliflower, hihiwain natin yung mga sanga-sanga. So, syempre, here's the expert, Shane. Pinakita niya sa amin kung paano gawin. So, kailangan mong tanggalin yung mga sanga-sanga. Pag in-order pala nila ito, ganito talaga ang itsura niya pag dumadating. Why? Para to keep it fresh. So, madali lang naman tanggalin yung mga sanga para din talaga makita kung gaano kaganda yung cauliflower. Alam nyo, napakaganda yung mga produkto nila na mga gulay at prutas dahil halos lahat po ay local. Ibig sabihin, sinusuportahan po nila yung mga small farmers. So parang suporta na din yon na doon sila bumibili. And it's good to our environment, less importing. And of course, napaka-fresh po talaga. So di ba guys, hindi pa rin kami natatapos sa sobrang daming variety ng mga gulay. Yung front dito na table, halos papuno na po. So, naglalagay po kami ng cherry tomato. Ang napakaganda po talaga nila. Super, super fresh. Malapit na ata mag 5 a.m. at yung neighbors nila dumadating na din. So, maya-maya matatapos na din po kami.
So, ayan na po. Puno na po yung tindahan. Na-display na po lahat. Na-display na po namin lahat. Grabe guys. Maya-maya may mga customer na ito. Ayan, puno na yung paninda nyo.
Oo.
Hindi ko alam dito yung mga presyo. Manonood lang tayo. Lalagyan na ata ito ng mga presyo nyo, no? Lalagyan yung mga presyo, yung bawat. Parang last month nyo na ata. So, ano, hiwain nyo ba yan? Or tatanggalin pa yung mga. Oh, tingnan nyo. Ano to? Ano to yung tawag? Red radish. Red radish, guys. Oh, grabe. Ang ganda. Napaka-fresh ang tingnan talaga. Saan mo nilalagay ito? Sa taas ko dyan? Where's the broccoli? Where? Saan mo lalagay?
Gagawa na lang siguro ako sa
Lamig yung kamay ko sa broccoli. Parang patapos na ata yung punong-puno na yung tindahan. Kanina, pagdating natin, walang masyado. Ngayon, ang ganda na tingnan. Kompleto sila lahat. Yeah. Now guys, ito yung may-ari, Shane. So, tatanong po natin si Shane and Arabic.
How did you guys meet up?
In the dating site.
Christmas dating.
Wow. So, what is like, being, you have a Filipino wife?
It's the best thing I've ever done.
Oh, nice. So, si Bella, siya yung tumutulong sa asawa niya. So, siyempre, nagtutulungan sila bilang mag-asawa. So, si Bella para siyang, ano, tendera. Yung asawa naman niya, super busy sa preparation, sa display, kargador, lahat na.
Kargador.
As in, yung asawa niya parang, ano na yun, all around.
All around.
<laughs> So, may mga time din ba bilang tendera ka dito sa tindahan niyo, oh, napaiyak ka dahil sa ugali ng mga customer mo? Yung Yung bad experience mo, yung mga time na stress ka, napaiyak ka.
Hindi naman, parang naaawa ako sa mga ugali nila. Parang mas more naaawa ako kasi 'di ba, sabi nga sa Bible is maawa ka sa mga tao na minsan kasi hindi nila alam na mali sila. So parang ikaw na lang yung umintindi kaysa sa kung sino nga yung nakakaintindi, 'di ba, siya yung umintindi, parang gano'n. Parang imbis parang maano ako sa kanila, parang naawa, bakit gano'n yung ugali nila, parang gano'n. Mas more on gano'n.
Pero alam nyo guys, si Bella, siya talaga yung napakasimple lang na nakilala kong Pinay. May-ari sila ng tindahan. As in, napakasimple lang. Super humble. So siya talaga yung naging first love, first boyfriend mo.
Kaya sabi ko,
Yung talaga.
siya yung first boyfriend ko, siya yung first in-entertain ko.
Oh my gosh.
Wala akong in-entertain, wala.
Grabe ha.
<chuckles>
As in.
Mismong 38 ako, sabi ko. Sabi ng mga pinsan ko, kasi halos lahat talaga sila, ayaw nilang, "Ano ka ba? Wala ka bang balak mag-asawa?" Sabi ko, "Kung darating yung darating yun." Kaya lang, syempre kumilos ka naman. Parang ngayon kasi, parang nung time na yun is nakagraduate na ako, parang nakatulong na rin ako sa pamilya ko.
For 38 years, single ka, mas inuna mo muna yung family mo before yung self mo. So, nung nag-turn ka na ng that age, 38 ka na, parang gusto mo, parang nag-focus ka kasi sa self mo that time then.
Oo. Oo, para kasing inano ko na, masaya naman ako na single ako, wala namang kulang. Kaya parang, pero parang mayroon din pa pala kahit kulang. Yung parang, oo, doon ko na naramdaman na parang, Lord, parang ano doon ako nag-pray na, Lord, kung ibibigay mo siya sa akin, ibigay mo na ngayon. Kung hindi mo siya ibibigay sa akin ngayon, wag mo nang ibigay kahit kailan. <chuckles>
So, yun po ang story ni Bella. Of course, dahil busy na po, maaga na po, marami na pong customer.
Kaya,
Kaya saglit-saglit lang yung mga chika namin. At ito po ako, Char, feeling cashier. <laughs> Yung katabi ko, isa din pong helper nila. Ang galing niya po, isa po siyang Chinese.
Hi! You work here, right?
Mm.
<laughs> So, ano din, tindira din siya dito.
My name is Ella.
Ella?
Mm.
Ella?
Ella.
Ella?
Ella.
Ella? Alright, yeah. So, ito ating madam.
Madamdam.
Madam Damin. <laughs> So, start morning na. Busy na ang ating madam. Marami ko sa practice, practice. Do you love to do vlog as well?
Yes, but only for fun, for friends.
Do you have a YouTube channel? Only for fun. <laughs> That's good. Do you like working here?
Working here, yeah, it's nice.
How about working with El Arabella? She's nice, is she?
Very.
Maaga pa lang, naubos na agad yung dinisplay namin na saging. Kaya pag naubos pala siya, panay display mo din, panay refill. And also yung blueberries, patok na patok. Kasi mura lang ang bintahan nila. For two of them ay $5 na siya. So yes, it's nice to experience this. I actually enjoy. Napaka big different po talaga. Maraming tao, parang more social involved po talaga siya.
At hindi ko po akalain na may followers po ako dito na dumating. Tingnan niyo po sila. Bibili po sila dito.
Hi! Hala, mga gwapa sa akong visitors.
Hello, oy!
<laughs> So, niari dyan sila diri guys. Kasi nag-post ako na maging tendera dito si Marielasin.
Oo.
Drive talaga namin
Uy, imagine ka 45 minutes.
Ako na lang. Ah, 45 minutes talaga. <laughs> So ano?
Ay, sakay, magawa ko dito og kuan.
Anong bilhin niyo?
Ah, avocado at saka yung ano
Ala, ka-cute sa baby. Malayo kayo dito?
Nagla-live ako. Do you mind?
Ay, yes! Hi!
Si Ate Mariel po from Farmer in Australia.
Hello! <laughs> Hello, ka-cute sa baby. Ala, nag-drive talaga sila ng 45 minutes.
shout out sa taga Argao, Cebu at saka Santo Tomas, Davao del Norte.
Yeah!
Uy, hi sa mga fans ni Mariel ha.
Ayan! Hala!
Uy, nagkita na jud mi ni Mariel.
<laughs> Nagre-repack po kami ng mangosteen. Ah, mangosteen! I was imagining mangosteen. <laughs> Passion fruits. Hello! Hi!
Darating din yan.
Thank you.
Sabi nga ni Lord, di ba, tiis ka muna kasi darating din yan. Siya maganda ng buhay kasi
<laughs> Pero kayo din.
Kunin mo na lang siya.
Napakakayo din to. Okay.
Shout out mo na lang ako.
Sige.
Thank you, thank you ah.
Bye.
Sige, God bless.
God bless.
Ano pangalan? Annabella. Annabella.
Salamat din.